Pangalawang screen guys. May huli eh. May nagtatalunan.
Kaya tumatalo na po. Puro po tunay oh.
Tunay na
Ayan na po, isang screen po.
walang screen.
Walang screen po yan oh. Puno po lang, puno.
<laughs>
Di pa po ilangat, ha? Puno na po kagad sila malin.
Bagay kasama ko.
Ah.
Oh.
Oh, oh, oh. Marami po. Puro po tunay oh.
Tunay na gumagalaw, no?
Oh, palagi po. Ha?
May gumagalaw.
Palagi po, marami na po laman ito. Baka po kalahati po ng screen yun. Ay pare, oh, gumagalaw nga no.
Gumagalaw.
Baka may bulig pa yun. Ay po, pangalawang screen.
Pangalawang screen guys. May huli eh. May nagtatalunan.
Kaya tumatalo na po. Tumatalo no.
Oh.
Oh.
Laki ng Tagalog.
Ayan na. Oh.
Oh.
Ayan oh. Ay po.
<laughs>
Oh. Ay po. Oh.
Ang dami na yan. <laughs>
Marami pong tunay ito. Ayan. Pare halos lahat tunay yata ano.
Oh.
No. Oh. Ayan.
For Tagalog.
Pangalawang screen pa lang po yan oh.
Pangalawang screen pa lang ngayon guys.
Pare lang screen ba yan?
Ay, pumalilit oh.
Ay, oo nga ano.
Kaso sobrang liit.
Malit.
Ay, may malaki rin oh. Oh, isa.
Oh, ayun, ayun. Bakit pala siya pumapasok ano?
Ay, gumagapang eh.
Oh, pare bahay ito.
Ano ko, nakabili lang dyan eh. Taga-Pulilan.
Malilan.
Oo.
Oh, talo kayo ba? Teka pala ano?
Ang alam ko asawa ni Palupot ay taga-Pulilan.
Ang screen po.
Pangatlong screen po guys. Oh, layo pa ako.
Mga ano? Ay, puta pare, malalaki yan. Ay, mukha po malalaki oh. Kumakalog po. Ayan po. Oh! Tumatalo na po.
Wala na sila.
Ayan na po. Tumatalo po.
Oh.
Oh!
Ito nakalusot ba?
Ay po! Oh, dami po. Ayan na. Oh.
Marami rin Tagalog. Kaso alanganin.
Ay po. Oh. Dami po huli lolo. Rail o nag-rente.
Kuryente yun.
Ay, nakahiga sa motor.
Grupo minsan yun.
Ah. Ano?
Dami yan. Kung malilipat to yung ano eh. Apat eh. Lalo na.
Ano? Kalahati ko na. Ay po, ako marami rin pala eh.
Meron naman.
Oh.
Oh.
Oh, tuloy pa yung malaki na yun.
<laughs>
Oh, ay po.
Oh.
Dami.
Ayun na po yung Dragon Bubo.
Par. Dragon up, up. Oh, par, daming hipon, oh. Nasa taas pa iba. Oh.
Oo nga, ano. Oh.
Ayo, oh.
Ito po yung isang script, oh.
Guys, panlima.
Oh, palima raw po ito, palima. Okay po.
May huli pa rin, maliliit.
Oh, may huli pa rin, oh.
Wala nang hinuhuli rito. Oh, meron pa rin.
Oh.
Isa lang nga.
Isa.
Guys, eto na last.
Oh.
Uuwi na kami. Oh, walang huli.
Akala ko. <laughs>
May hipon. Wala lang. Wala na.
Ah, uwi na po kami.